Wow! Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! It's Sunday morning at pagkatapos ng exercise, pupunta na ako ngayon doon sa aking stress reliever at ito yung gardening. At uh, for today's video, eto kasi alam nyo, ang nagiging problema natin sa gardening, marami tayong kalaban sa pag-gardening. At isang, ang isang kalaban natin ay papakita ko sa inyo, ha. Eto, eto yung sinasabi ko ngayon sa inyo na isang kalaban ng pag-gardening, ha? Bago ko simulan ang pagtatanggal nitong mga damo na to sa mas mabilis ang pamamaraan, pa papakita ko muna sa inyo kung ano yung mga uh, gagamitin natin para sa pagtanggal nitong mga damong ito. Siyempre, itong uh, kutsara na to na made in, ang dali-daling masira. <laughs> Ayan, oh. Ah, ayokong banggitin ko sa bansa galing to. Napaka, napaka ano, napakadaling masira. Sayang yung binili ko nito. Okay, next. Ayan. Uh, balde na may tubig. Ayan. At syempre, ang aking mga <laughs> invention, ang aking mga D I Y. Ito yung nakita nyo, gamit na gamit ko na itong uh, ginawa kong bistayan. Ayan. Ha? At uh, kung maaalala nyo rin, syempre, yung ginawa ko rin improvise na kalaykay. Ayan lang, gamit na gamit ko to. Sobra, grabe, di ba? Ayan ang aking mga gagamitin natin. Ito, samahan nyo ako kung paano ko tatanggalin ang mga damo. Okay, punta tayo sa step one. Let's go! Isiset ko muna yung camera sa napakagandang uh, anggulo para makita nyo yung aking ginagawa. Okay, ayan. So, nakikita nyo ba yung mga damo? Ito yung mga damo na pagkakapal-kapal. Ayan. Kitang-kita nyo naman siguro. Ayan, ayan, ayan. Okay na. So, ito yung mga damo, no? At eh, teka, bago ko makalimutan. Ayan. So, okay na. Nabagsak yung camera. Ayan. Okay na ba? Ayan, nakita nyo na. Pinicturean ko kung anong itsura nito ngayon. Paano natin sisimulan? Ang unang gagawin <clears throat> ay, kasi kung iisa-isahin mo to, tingnan mo, oh, matagal. Nabunot mo na to, may maliliit pa. Diba? May maliliit. Ang hirap, mahirap kunin. So, ito ang pinakamabilis na pamamaraan.
Tingnan nyo mabuti, titigan nyo mabuti, huwag kayong bibitaw. Ayan. Tingnan nyo yung gagawin ko ha. Ayan. So nakikita nyo ba? Pag kinuha natin yung lupa na ganito, siguraduhin natin nakukuha ang ugat. Ayan. Nakita nyo, nilalagay ko rito. Siguraduhin nyo na mahuhukay yung mga ugat. Kasi pag natira yung mga ugat niyan, nandiyan pa rin yan. Wrong timing ako ng pagtuturo sa inyo kasi ang lakas ng ulan kagabi, basa yung lupa. Mas maganda daw kung yung lupa ay tuyo. Kaya lang, ang lakas ng ulan kagabi, wrong timing tayo. Ayan. So nakita nyo, sisiguraduhin mo na talagang walang pati ugat kasama. Pati mga bato-bato't mga bubog kasama na rito. Kasi itong ang lupa na to, hindi pa maganda ang kondisyon. Meron pa mga halo mga bubog at kung ano-ano pa. Ayan. Ayan, tingnan nyo na mabuti. Kailangan siguraduhin lang natin talaga yun ang isang paalala. Yung ugat, masasama. So, kailangan linis na linis. Ayan. Ayan, nakita nyo naman, oh, tumalsik na naman, nakakainis. Pampatagal, ha? Sagabal sa pagunlad. Ayan. So, wala na ba? Okay. Ayan, wala nang ugat. Oh, ayan, oh, nakita nyo, wala nang ugat yan, oh. Oh, ayan. Okay, ayan. Next step. Ah, eto na tayo ngayon. Masyado marami, mabigat na to. Ha? Yan. So, anong gagawin? Eto na susunod. Ayan. Nakikita nyo ba ang aking ginagawa? Masyado pa lang naparami. Okay, masyado na parami yung lagay ko, kaya huwag masyado marami, ha. Pero hindi, mauubos din yan. Yan.
Ayan. Eto na. At ano ang sunod natin gagawin kapag uh, nabistay na natin? Ayan. Okay. Kung mapapansin nyo, eto may mga, kung mapapansin nyo, ayan. Ah, ito rin ay isang pamamaraan para matanggal na rin natin yung mga bubog. Ha? Napakagandang kundi, maganda rin itong uh, gawin para makondisyon lupa, matanggal yung mga bubog at kung ano-ano pa mga dumi-dumi. Diba? Ayan. So, may mga bato rin dito. Ah, malalaki. Ayan. Okay rin, okay lang din naman na may mga bato. Kasi para maging buwagag yung lupa. Kaya lang, pag sobrang dami, hindi na rin maganda. Tsaka, ah, makakapangit din. Diba? Kaya ito, ayan. So, anong susunod? Ayan. Kung makikita mo yung malalaking damo, pwede mo nang hiwalay. Ayan. Pwede nang hiwalay. Ayan. Ito yung mga damo. Diba? Makikita nyo. Tanggal talaga ang ugat. Ayan, oh. Tanggal talaga ang ugat. O, kitang-kita. Okay, ngayon, meron pa mga lupa rito, tsaka mga bato. May mga lupa nakadikit sa bato. Anong gagawin natin? Ah, nakita, ito ang purpose ng aking tubig na balde na may tubig. Para maghiwa-hiwalay, hiwalay yung, uh, kasi yung mga damo lulutang, yung mga bato lulubog, yung mga lupa pang nakadikit sa bato matatanggal. So marirecover pa rin natin yung lupa. Medyo basa yung lupa kasi ang lakas ng ulan kagabi, kaya pag gagawin nyo to, kailangan yung hindi umulan sa gabi para para talagang uh, mas buwagag yung lupa kasi nagdidikit-dikit eh. Ayan, next, eto na tayo. Sunod. Ayan. Di ba mas mabilis? Nakikita nyo ba? Teka, hindi nyo yata kita. Ayan.
Eto na naman tayo. Yan na naman. Ayan, may mga kahoy pa. Ito mga kahoy, okay lang to. Nabubulok naman to eh. Basta ang paalala ko lang talaga, siguraduhin nyo na talagang uh, nasama yung ugat sa pagbungkal uh, nyo. Kasi pag naiwan yung ugat, tutubo uli yun. Kung saan mo tinanggal yung damo, doon mo rin uh, itatapat. Marami rin mga dumi-dumi, mga plastic. Kaya dapat talaga binibista. Napansin nyo, nandito na ako sa dulo. Oh. Saglit lang yun. Kita nyo yan? <laughs> Pag medyo malalaki na yung damo, syempre bubunutin mo na lang. Pero kapag maliliit, hindi pwedeng uh, bunutin. Isa-isa, napakadami. Tsaka ang liliit. So pag malaki, malalaki na, madali nang bunutin. Kaya lang, pag binunot mo, hindi mo masasama yung mga maliliit. Kaya itong proseso na to na sinishare ko sa inyo, ito yung isang pamamaraan para pati yung maliliit makasama. Lapit na! Ayan. Ako'y natapos rin at uh, mabilis, mas mabilis kong natapos. At uh, papakita ko sa inyo yung mga na, nakuha ko dun sa ano. Ayan. Ayan yung mga damo. Ayan. So, pag kasi malalaki na yung mga damo, syempre bubunutin mo na. Pero kasi, yung mga damo hindi pantay-pantay, may malalaki na, tsaka maraming napakaliliit sa baba na pag iisa-isahin mo, matatagalan ka talaga. Kaya ayan, tingnan nyo. Ito yung ano, yung may tubig. Ayan. So ngayon, bakit ko nilagyan ng tubig? Ayan, papakita ko sa inyo kasi um, kaya ko nilagyan ng tubig para yung mga lupa na nakadikit sa mga bato-batong nasasala ay ma-recover ko pa. At tapos mahiwalay ko yung mga bato. At tingnan mo, ito. Ito mga bagay na to. Tingnan mo, nakita ko, plastic. Yung mga plastic, oh. Ayan.
So yung mga lupa nun natunaw na. Ah, natunaw eh. Na ano pala, na <laughs> natanggal na sa ano, mga bato at bumaba na. So marirecover ko pa yung lupa. Tapos ito yung mga bagay na nabubulok. Hahalo ko na rito sa aking compost. Ayan. Ihiwalay ko lang yung mga plastic. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan. Ang maganda lang doon sa pamamaraan natin na yon ay uh, makukuha mo talaga lahat yung mga dumi, pati yung mga plastic, tapos yung mga bato-batong malalaki. Tapos may hiwalay mo ngayon yung mga bagay na pwede mong ilagay sa compost mo. Yan. Ito, plastic. Amo, pati dun sa lupa may plastic, oh. Kitang-kita nyo naman yung mga ano, hagip lahat yung mga ugat. Yung mga kahoy-kahoy, okay lang na isama rito, nabubulok naman yan eh. Yung mga bato tsaka lupa, nasa ilalim na lahat. Tapos humiwalay na yung mga lupa na nakadikit sa bato. Ito, hinahalo ko. Anong ginawa ko dun sa mga nabunot yung damo? Ito, ayan. So, ito, huwag nyong ihahalo dun sa compost o dun sa lupa kasi ah, uh, o ito, huwag nyong ihalo sa compost kasi ito ay uh, uh, tutubo. Kaya dapat patuyuin muna rito, ayan. Ibibilad ko lang yan sa araw hanggang matuyo. And then, pag namatay na, saka ko ihalo sa compost. At ngayon, <laughs> nandito na uli ako sa aking nilinis na garden na napakadaming damo. Titingnan natin kung ako ay naging successful. Ayan, tingnan natin. <laughs> Ayan, one, two, three, dan, dararan! Ayan. So, nakita nyo? Nakikita nyo ba? Ayan ang aking nilinis. Wow! Ayun po, nakita nyo yung aking ginawa for today. At uh, talagang napakasarap dahil uh, nakapag-exercise ako. Nakita nyo naman, di ba? Nagbistay ako ng lupa. Talaga namang praktisado at nawala pa yung stress, di ba? Kaya napakagandang, napakagandang exercise talaga ng gardening. Mawawala yung stress mo, may exercise ka pa at meron ka pang accomplishment. May pakinabang ka pa dahil pwede mo nang taniman yung lupa. Ayun po, ayun. At uh, sana may natutunan kayo doon sa aking shinare na kung paano mabilis uh, matanggal ang mga damong mabilis din na tumutubo. Ayun po, maraming salamat. At uh, don't forget na i-share yung ating video at uh, mag-subscribe ka na rin at click the notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na video. Ayun, maraming salamat po muli. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye!